Ladies, alam nyo ba na marami sa mga kalalakihan ang tumitingin sa iyong kaugalian? Hello guys! So, ang topic natin for today, eto, mga ugali nyo na inaayawan ng lalaki. So, kung gusto mong malaman ito, panoorin mo ito. Whoops! Disclaimer muna tayo. Sa isang relasyon, mapalalaki or babae, inaasam natin, ninanais natin na sana yung ating kapareha ay mabubuti ang kanyang mga kaugalian. Walang perpekto, marami tayong flaws, pero we should choose kung ano yung tama.
Two thousand years later.
So, eto ating aalamin. Number seven, hindi maalaga. Ito talaga ang inaasam ng lalaki na gawin nyo sa kanila. Alagaan nyo sila. Alagaan mo yung asawa mo. At ang role ng lalaki is i-provide lahat ng mga pangangailangan nyo para mabuhay. Ganon yung setup. Sa ngayon, marami ang nagbago. Ang mga babae ayaw nang asikasuhin yung asawa nila. Ayaw na nilang ipagluto, ayaw nilang maglinis ng bahay dahil feeling nila katulong daw sila. Yun ang ipinaglalaban ng ilang kababaihan na nagsasabi na dapat daw equal. Mahihirap din yung ganong mentality. Eh paano pag sabihin ng lalaki, o halika, ikaw na lang ang mag-construction, ikaw yung magpala sa kalsada, ikaw yung mag-mekaniko doon sa sasakyan, di ba? Kasi alam nyo, meron talagang mga gender roles, okay? Merong mga role na ginagawa talaga ng babae para sa kanyang karelasyon at ganoon din ang lalaki para sa kanya. Of course, pwede namang magtulungan. Hindi yung sasabihin mo na ayaw mong gawin yon kasi nagiging katulong na ang pakiramdam mo. Hindi po tama yon. Kapag ginawa mo yan, sigurado na walang lalaki na magkakagusto sa'yo. Ni simpleng ipagluto mo siya ay ayaw mong gawin. Ni simpleng eh, ayusin mo yung damit niya, hindi mo alam. Paglalaba, wala kang alam. Lahat na lang ay wala kang alam. Paano mo pagsisilbihan ang magiging partner mo, di ba? Maaring sa umpisa, okay, pero pagtagal, lalabas na lahat na wala ka palang alam gawin sa buhay, di ba? So, sharing of uh, chores, okay yun. Magtulungan. Number seven. Number six, sinungaling. Nako, lahat tayo ayaw natin ng sinungaling. Sobrang nakakawalang gana kapag nalaman mo na yung partner mo, yung nililigawan mo, girlfriend, boyfriend mo, ay nagsisinungaling sa iyo. Kapag uh, nahuli mo na nagsinungaling sa iyo, sigurado na wala na lahat yung trust mo doon sa tao na yon, di ba? Kaya ladies, huwag nang magsinungaling. Maging truthful ka sa iyong partner. Number six.
Number five, ito yung walang ambisyon. Karamihan naman ng mga lalaki eh, kapag mahal nila ang babae, hindi na nila tinitignan kung ano yung meron sa'yo, kung ano yung background, natapos mo, pinag-aralan mo. Hindi mahalaga sa lalaki yon kung mahal ka ng lalaki, okay? Pero mas gusto pa rin nila na nakita nila na ikaw rin ay may pangarap. Kahit kayang-kaya niyang i-provide lahat para sa iyo, mas gusto ng lalaki kapag nakikita niya na ikaw ay gumagawa ng mga bagay-bagay na talagang ipinapakita mo na gusto mo rin na magkaroon ng iyong sariling, sabihin na natin, income. Meron kang pangarap na gustong gawin o gusto mo na magkaroon ka ng konting pinagkakakitaan. Kahit sabihin natin maliit na bagay yan, okay na okay yan sa paningin ng lalaki. So ladies, huwag kang sumuko sa inyong mga pangarap kahit kayang-kaya nang ibigay ng lalaki ang lahat-lahat sa iyo. Number five. Number four, sobrang materialistic. Hindi ko nilalahat pero karamihan ay ayaw sa ganyan. Tsaka parang ang pangit tignan, di ba? Parang nakikipagrelasyon ka lang dahil sa mga nakukuha mong bagay doon sa lalaki. Huwag pong ganon. Hindi po yun pagmamahal. Parang ginagamit mo lang. Nakikipagrelasyon ka lang dahil sa mga napapakinabangan mo sa kanya. At kadalasan yan ay pera or yung mga kagamitan na gusto mong makamit. Ayaw ng lalaki ng ganyan, karamihan. Of course, may ilan na talaga namang super galante, napakaraming resources. Hindi nila nararamdaman yan, lalong-lalo na sa mga kalalakihan na labis-labis ang kanilang resources. Pero karamihan, normally sa lalaki, ayaw nila ng ganyan. Papasok ka sa isang relasyon dahil mahal mo yung lalaki, hindi yung dahil sa kaperahan niya at yung kaya niyang ibigay. Of course, kasama na yun sa pagmamahal. Dapat tinitignan mo rin kung yung lalaki ay kaya niyang mag-provide kasi kailangan nating mabuhay. Huwag lang maging sobra at yun na lang ang tanging nagko-connect sa iyo sa kanya. Kaya ka nakikipagrelasyon dahil doon, huwag po. Number four. Number three, selosa. Alam nyo, ang pagiging selosa or pagseselos, ang cute tignan yan kapag hindi naman labis, okay? Kasi nakikita mo na mahal ka talaga. Pero kapag yung mga pagseselos na yan ay meron ng sakitan, yung sobrang nagsisigaw na, talagang inaatake ka na verbally at physically, masama na yon. Labis na pagseselos na yan. At uh, sigurado na mayroong problem sa ganong inaasal, okay? Kasi hindi na niya kayang kontrolin yung emotions niya. Yung utak niyan ay uh, nagmekos-mekos na, okay? Kaya, ang sobrang pagseselos, masama yan. Ayaw ng lalaki yan. Kahit sino, lalaki or babae, ayaw nila ang sobrang pagseselos. Yung selos, kapag nasa tama, ang cute, nakaka-inlove tignan. Minsan, mas lalo kang kinikilig kapag nagseselos yung partner mo. Okay lang yun, huwag lang labis. Number three.
Number two, yung nega. So ito yung laging negatibo ang tingin or approach sa mga bagay-bagay, di ba? Meron naman tayong choice eh. Kunwari sa isang bagay na nangyari, sa isang sitwasyon, sa isang problema, ang dapat gawin is ayusin, di ba? Hindi yung i-amplify mo pa, palalakihin mo pa yung problema dahil sa mga negatibo mong mga ginagawa tungkol sa problema na yon ay sa halip na maayos ay mas lalong lumalala. Maraming uri ng pagiging nega, tulad na lang sa mga usap-usapan. Sa halip na makinig ka lang, eh parang ginagatungan mo pa kung ano yung narinig mong balita tungkol sa isang bagay, isang tao. Huwag ganon. Yung mga negativity natin, yan dapat ang tanggalin natin sa ating katawan. Kasi walang maidudulot yan eh sa relasyon. Yung mindset natin ang baguhin natin, kung paano natin ayusin, yun ang dapat. Number two. Number one, ito yung madaling magalit. Nagsisigaw ka lagi, mataas ang iyong boses. Yan ang isa sa ayaw ng mga lalaki. Sino ba naman ang gusto ng partner na laging maingay? Alam nyo, ang mga kalalakihan generally ay gusto nila ng tahimik. Lalong-lalo na kapag galing yan sa trabaho, pagod, mas gugustuhin lang niya na humiga, umupo, humilata, magpahinga. At kung yan ay sinasalubong mo agad ng iyong galit, kung ano man yung mga problema sa buhay ninyong magkarelasyon, isantabi muna yan. May time para sa mga pag-uusap. Pero kung lagi kang galit, lagi mo siyang sinisigawan, binubulyawan, mayat maya, yan ang ayaw na ayaw ng lalaki, promise. Walang lalaki na gusto na ganyan ang kanyang magiging kapareha sa buhay, yung laging maingay, nagbubunganga, sumisigaw, yung dinig na dinig na ng buong barangay, yung away ninyong dalawa. Ayaw ng lalaki po yan, okay? Number one. So, ayan po ang iilan sa napakaraming maaring ikadidismaya ng lalaki kapag nalaman yung hindi kagandahang kaugalian mo. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.